Strawberry apple.
Ano? May plastic. Bili ako nito. Yan, andito ako ngayon sa palengke para makabili ng prutas. Pili tayo ng ano. Pili tayo. Kalahati 100. Para mas gusto ko to eh. Ayan, nakabili na. Pili. 150? 200 isang kilo pala nun. So, ayan, nakabili na ako ng orange. Meron pa naman ako dong ano. Hanap pa ako ng iba.
Dili na siya mo kuyog pag init tayo.
100 apple turnip. Dito ako sa market ngayon. Bibili tayo ng ulam. Tingin-tingin tayo dito. 101 fourth. 1/4, 100. Sariwa. Ilang piraso ang 1/4 niyan? 1/4 lang po. Yan. Ayan, 1/4. Ay. Okay pa. Ayan, nakabili na ako. Ang ganda ng klase, oh. Sariwang sariwa. Magkano yung dalagang bukid?
180 kalahati po.
180.
Ito. Yan, mga tatlo lang siguro. Ito. Yan na po, yan na po. Yan.
144.
Ha?
144.
140 yon?
Opo.
As, pakilinis na lang po. Tatlong piraso, 140. Mahal ng isda, di ba? Tatlong piraso lang na dalagang bukid, 140 na. Ano po dito sa Alimasag?
180 kalahati. Yan, 120 kalahati.
Kaya dito ang pwede. Kunti lang. Ano ko lang siya sa ano. Yung hinahalo sa corn. Yung sarisa.
100.
100 yung tatlo?
Ah, 100 na lang.
Wow. Oh, wow. Ang mahal, di ba? Yan, nakabili na ako ng alimasag pero magandang klase naman siya. Yan, tatlong piraso, 100.
Wala ho bang malaki-laki na kaunti?
Ayan, masarap din to.
Mami.
Pero, ito naman siya maluto agad-agad.
Sugo, espaga. Pero,
Ang lalaki ng...
Ay, ma'am, bangus. Bayan. Galunggong,
Magkano kaya yung isang bangus dito?
Naka-LP.
Ito lang po.
98 lang.
98? O, sige po, palinis na lang po.
Nakaliskis.
Tanggalan lang po siya ng ano, ng kaliskis at bituka.
Hindi ko na iwain.
Hindi na po.
Tama, te.
Magkano dyan sa alimasag?
150 na lang, te, ang kalahati.
Ah, dito magkano?
Marami po, te, kalahati. 100 na lang po yan. Malaki po yan, no? Mataba. Kanina 140, ah.
Yan. Pili ako ng, ang lalaki ng tahong. Kunti lang. Ayan, pwede na siguro to.
Hindi pa kalahati eh.
Yan.
55 po.
Plus yung isa.
30.
30 lang yon? Dagdagan ko na lang. Yan.
Ayan o, 50.
50 plus.
55.
Tsaka, iyan, magkano?
55.
Magkano lahat?
Ha?
Anong isda po to?
Ito po, lumahan. Ito, kabayas. Ito, salay-salay.
Ah, magkaiba ito, kabayas ito.
Oo.
Ito?
Lumahan.
Aluman ito?
Salay-salay. Ito,
Ah, ito yung salay-salay.
opo, ito, matambaka.
Ah, matambaka yun. Ito, kabayas. Ito, salay-salay. Pero ito parang mas masarap siya. Magkano po to?
320 lang.
Ha?
320 lang.
320 ang kilo?
Oo.
Ah, lami-lami naman ang presyo.
Hindi lang ho kayo nakapunta ng
Pero masarap. Ano, gusto ko.
tagal na ho yan.
Oh, ayan.
Yan.
Ah, ano nga to? Ang pangalan? Tay, anong pangalan?
Lumahan.
Alumahan. Ayan po, alumahan. Bili po ako. Pasarap ito sa pansabaw-sabaw. Ayan po. Dalawa lang, Tay. Magkano po?
97 na ho.
97? Okay po. Sarap niya, no? Sigang.
Ah.